Marami ang nagtatanong kung magkano ba daw po ang aming nagastos dito sa Bahay Kubo. Kung ang Bahay Kubo lang, hindi kasama ang tinda, nasa 13,500 po ito kasama na po ang labor. Advice ko lang po sa mga ibig na pong magsimula kahit wala pa pong ganoong kapital o pangpapatayo po ng tindahan, ay pwedeng pwede naman po mag-tent na lang. Pansamantala lamang po at pinag-aaralan pa ang business na ito. Or any idea o DIY po para po makapag-display agad. Dahil kami noon nag-umpisa lamang po talaga kami sa barong-barong. Ang ginamit namin, 3 metros na tent at itinali namin gamit ang tie box. At ang ginamit naming mesa ay yung lumang mesa doon sa aming bahay. At tapos ang amin namang lutuan ay butin. At iba pang mga gamit ay kinuha lamang po namin sa bahay para lang makapag-umpisa kami kaagad. At kung ang tanong naman po ay magkano nga ba ang kapital para naman dito sa ititinda? Yan naman po ay ating sasagutin sa susunod na video.